Hello mga guys, dito pa rin tayo sa highway. Medyo may kalayuan kasi mga idol. So naghubad tayo ng jacket natin at ikalawang yugto na ito ng ating pagbibideo. Pahinga-hinga muna tayo. Siyempre, ginabi tayo na hindi tayo nakapag-video para ipresenta sa inyo. Baka nagtaka kayo na hindi tayo nakapost. Eh, siyempre, gawa muna tayo ng panibagong video mga guys, no? Antabayanan na lang yung mga herbal na hindi pa natin mai-forward sa inyo. So bukas kung may time tayo, eh, baka matanggap ninyo na may mga iba naman tayo mga herbal na maipresenta sa inyo. So nasa highway pa rin tayo mga guys. Ito nga ang ating service, oh. So tambay-tambay pa rin tayo mga idol. So ito talagang medyo pagod tayo buong araw, eh, medyo ano tayo, lupay-pay tayo ngayon. So kaya nga tayo tambay-tambay muna dahil medyo pagod mga guys. Kaya ang ganda-ganda ng ilaw ng daanan, oh, ng highway, oh. Talagang napakaliwanag talaga ng lugar namin mga idol. So napakaganda. Kaya parang mawiwili din tayo habang nagpapahangin-hangin tayo at habang nagpapahinga-hinga tayo, nandito muna tayo tambay-tambay. So hanggang dyan na lang siguro mga guys yung ating pagbibideo. Sana ay nagustuhan ninyo. Kahit papaano may ipresenta tayo sa inyo. At kung kahit papaano nalalaman ninyo kung saan tayo ngayon. So maraming salamat sa inyong pagpanood ng ating pagbibideo. Hanggang sa muli. Thank you so much. Ayan. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.